Poging angkas driver na talagang palaban. Yan si MJ Gallano. Mga beki niyang pasahero na huhumaling sa kanyang kakisigan. Oras na para kilatisin ang sarap ng rider na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! So, ikaw ay nag-aangkas din.
Yes.
Okay. O sa angkas naman, nakailang bakla ka na?
Hmm. Ah,
Wait, pag angkas, ano lang to, ihahatid mo lang sa bahay, di ba?
oo, pick up.
O, eh pwede, pag hinatid mo na sa bahay, may mga iba gusto pumasok ka na ng bahay.
Oo nga, eh, gusto yung pahinga ka muna dito, ganyan.
Ah, ano mga linyahan ng mga ano, ng mga umaangkas?
Ano, yung time na ano, siguro ayun yung huli kong ano, eh, angkas, eh.
Oh.
Sabi sa akin na ano, masakit daw yung likod niya, kung marunong daw ako magmasahe.
Oh. Oh. <laughs>
Para daw ano, may extra ganyan, income, ganyan pa.
Ah. Okay, dahil dyan, manawagan ka.
Ayun na.
I'm sure nanonood siya ngayon. Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Kung nanonood ka man, ituloy na natin ngayon pagtapos ng shoot na 'to.
Ah! <laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Daniel, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman sa iyo at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Michael James Yap. Kilala mo ba si James Yap?
Yes. Idol ko yan.
Ah, pero hindi siya James. James Blanco.
James Blanco yan.
James Cooper. Ay, wala na pala yun.
<laughs> Wala.
<laughs> Hindi, si Michael James Gallano ang kasama natin ngayon.
Yan.
Hello naman sa'yo, Michael James.
Hello po, magandang
Oo. Ang taray ng Michael James. Anong tawag sa'yo? Michael James, gano'n?
short for MJ.
MJ. Ah, parang Michael Jackson.
Ah, Michael Jordan.
Oo. Ilang taon na si Michael James?
I'm 24 years old.
24 years old.
Yes.
Oo. Si Michael James po ay pabuking. Charot!
<laughs>
<laughs> Nagra-rider ka din, tama?
Opo, 'pag walang ano, 'pag walang schedule sa yes.
Ah. Pag walang racket, rider ng angkas, ganyan?
Ganun.
Ah, talaga. Okay, o sige. Alamin natin ang buhay <laughs> oo, ni Michael James. May nagsabi na ba sa'yo na may kamukha kang artista? Alam mo, actually meron.
Wala, eh, alam
We, walang nagsabi. Direct, sinong kamukha niya? Actually, may kamukha ka. Wait, yung si Makoy ba yun? Hindi Macoy Dubs.
Mactris.
<laughs> Sino to yung partner ni nag-PBB? Channel ano to?
PBS.
Ha? ABS, oo.
Okey. Wala lang.
Yung may anak na, silang dalawa. Elisse Joson yung asawa. Sino yung lalaki?
Si McCoy De Leon ba yun?
Yan, oo.
Ayun. Wow!
Di ba?
Layo.
Malayo ba? Parang medyo medyo.
<chuckles> Medyo lang 'no?
Actually, meron kang mga kamukha nung mga nung araw. Parang meron kang...
Ayan na.
Tangos ng ilong mo, ha? Totoo yan?
Sakto lang. Yes po, totoo.
Oh. <laughs>
<chuckles> Grabe.
Ilan ng bading ang lumapit sa'yo?
Ah, since nung tumungtong ako ng 20 years old, marami na rin, di ko na mabilang.
Oh. Hindi mo na mabilang.
Oo.
Okay. So, daming nang lumapit.
Oo, sa
Oo. Sige. Etong, syempre, tanong ko lumapit. Pero nakailang bading ka na?
hmm.
Yung mga sinamahan mo, ganyan.
As in, okey. Kasi last year may ano, eh, uso kasi yung dito sa Tomas Morato, 'di ba?
Oh.
Sa mga bar, yung mga nagpi-PR, mga ganyan, yung magpapasama, sasamahan ka lang uminom sa mga ganyan.
Ah, parang ano, escort, ganyan.
Ayan. Oo, kumbaga sasamahan ka as in kahit saan siya magpunta.
Sasamahan mo siya, tapos babayaran ka niya.
Oo, babayaran. Ayun lang PR, ganyan.
Tap, iuuwi ka, ganon?
Depende kung ano yung matripan niya kasi karamihan as in bar lang yung pupuntahan ta's sasama kung saan-saan, mga
Ah, artista?
hindi, eh, mga may ano lang din, siguro magandang ano, work.
Estado sa buhay.
Oo, parang gano'n. <chuckles> Ah.
Ah, talaga. Magkano yung pag ganon? Sasama lang?
Depende, eh. Yung pinakauna ko is kasi di ako mahilig magpresyo. Siyempre siya na yung pinapaano ko.
Ah. Oh.
Nagbibitaw yan ng mga 10K ganyan pataas. Yan.
10K, sasamahan lang siya sa bar.
Yes, one night. One night lang.
Eh, paano? Ah, one night ka sasama. O, iuwi ka na nun.
Ah. Merong isang ano na nag-uwi sa akin.
Ah, talaga?
Oo. <chuckles>
O, tapos, pag inuwi ka, yun na.
Siyempre alam mo naman yung gusto ng ano.
Ay, hindi ko alam. Naku, wala akong alam sa mga ganyan.
<laughs>
Iuuwi ka, tas, ano?
<chuckles> Ano parang mag-o-offer ganyan sa'yo at yung kung ano yung gusto niya siyempre 'pag tinawag yun ng ano.
Ah, so, okay lang sa'yo yung gano'n, basta may bayad.
Sa'kin oo, kasi siyempre ano lang ako, simpleng tao kailangan ng pera. <laughs>
Ah, talaga? In fairness naman, ha? Very honest, diba?
Yes.
Eh, sa mga social media accounts mo, syempre may mga nagme-message.
Hmm.
Eh, yeah.
Mas lalo dun mas marami, sa FB account.
Saan, saan? Sa FB account. O may mga sinamahan ka na rin.
Yes, oo. Kasi naka-public, eh. Oo, mga ganyan.
Meron na rin kang sinamahan dyan sa mga ganyan.
Meron, mm. Kasi yung iba, yung talagang may mga ka-mutual ka ganyan, siyempre gusto ko rin makilala yung mga ganyan, eh.
Ah. Hmm.
Kasi kilala ng kakilala ko, eh, mga gano'n.
Oh.
Mm, oo.
Referral, ganyan. Ah, talaga.
Eh.
Ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo sa social media account mo?
Offer, ano, eh, malupit siya, eh.
Oh. Showbiz?
Oo, ano siya ah, alam ko direktor, eh.
Artista? Director? Ha?
Alam ko direktor.
Director siya.
Oo, direktor.
Oh, tapos?
Nag-offer sa akin ng
Taga-FAMAS ba yan? <laughs> <laughs> Charot lang ayaw ni Miss Eva Darren Lim.
<chuckles> Oh, ayun nga, nag-usap kami sa FB account, ganyan.
Ano, oh, go. Oh. Oh.
Eh, yung time na yun siyempre parang ito kailangan ko ng pera kasi may anak akong bilang.
Ah, may anak ka na.
Oo.
Oh, ilan ang anak mo?
<chuckles> Isa pa lang.
Isa. May asawa ka?
Hiwalay, hiwalay.
Hiwalay na. Okay. So, may anak ka.
Mm.
Okay. Oh, so ano sabi ni Direk?
Eh, siyempre ayun, nag-go lang ako sa offer niya pero ano, eh, iba-iba kasi yung mga sinasabi niya sa akin. Parang siguro ewan ko kung magagawa ko o hindi.
Oh.
Oo, kasi bilang lalaki
Bakit ano ba gusto niya?
marami, eh, marami siyang gustong posisyon, eh.
Marami siyang gusto. Ano yung hindi mo kaya sa mga sinabi niya?
<chuckles> Ah, ah
Ah, so hindi natuloy? O tinuloy?
Hindi. Ay hindi natuloy yun ka kaso hindi yung pangyayaring gano'n, hindi yung sinabi niya na ano oo.
Ah, natuloy naman. <laughs> Natuloy naman pala. Ah, so tumanggi ka. Ano ba yung tinanggihan mo? Ah, hindi, pwede mo naman sabihin.
Ayun yung <chuckles>
Ibiblip naman nila kung hindi pa pwede.
Oo.
Oh. Ano ba yung hindi mo kayang gawin? Nasabi mo, ay, Direk, sorry, hindi ko po kaya yan.
Ano
Alin yun? Ah, so wala kang ginawa?
Oo, yung Oo, parang <chuckles> <chuckles> Depende kasi sa offer 'yan.
Ang tamad mo naman. <laughs> Ah, okay. Depende sa oh.
<laughs>
So, pero kung tinaasan ni Direk yung offer, baka pa.
Ah, siguro may konting galaw, gano'n.
May konting galaw.
<laughs>
Ah. So, ikaw ay nag-aangkas din.
Yes, hmm.
Okay. O sa angkas naman, nakailang bakla ka na?
Sa angkas, bilang lang, eh, kasi di naman ako lagi nag-aangkas.
<laughs> Ha?
Mm, kasi
Ano hindi mo makakalimutan?
Ah
Wait, pag angkas, ano lang to, ihahatid mo lang sa bahay, di ba?
Oo, pick up.
O, eh, pwede, pag hinatid mo na sa bahay, di, may mga iba gusto pumasok ka na ng bahay.
Oo nga, eh, gusto yung pahinga ka muna dito, ganyan.
Ah, ano mga linyahan ng mga ano, ng mga umaangkas?
Ano, yung time na ano, siguro ayun yung huli kong ano, eh, angkas, eh.
Oh.
Sabi sa'kin na ano, masakit daw yung likod niya, kung marunong daw ako magmasahe.
Oh. Oh. <laughs>
Para daw ano, may extra ganyan, income, ganyan.
Ah.
Ah, pero sinabi ko nung una, hindi, pero nung bandang huli kasi parang pinipilit ako, eh.
Oh.
Ta's ayun, siyempre papayag ka na lang din, extra income 'yan, eh.
Oh, napapayag ka rin.
<chuckles> Oo, pumayag ako.
Oh.
Ayun, gano'n lang ginawa ko.
So, anong ginawa mo?
Hmm?
Minasahe mo?
Oo, minasahe ko.
Kahit wala ka naman alam sa pagmamasahe.
Wala. <chuckles>
Ah. Oh. Tapos, binigyan ka naman budget.
Oo, ta's ano, siyempre parang nahiya pa siya, eh, pero nung hiningi niya yung contact ko, another day nag-chat sa'kin kung available ba ako. Sogo daw kami, gano'n, oo.
Oh.
Stay lang mga
So, sumama ka rin. Naulit.
Ano, eh, parang siguro yung time na yun parang naging busy siya, eh, kaya hindi ako tumuloy, eh.
Mm.
So, hindi na naulit.
Hindi na.
Ah, o dahil dyan, nabitin. Kasi masahe lang ba ang naganap?
Nabitin. Masahe lang. Ayun lang, masahe lang talaga.
Masahe lang naganap. Ngayon, inaano ka na niya, niyayaya ka na sa Sogo, pero hindi natuloy.
Mm. Hindi pa.
Okay, dahil dyan, manawagan ka.
Ayun na.
I'm sure nanonood siya ngayon. Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Kung nanonood ka man, ituloy na natin ngayon pagtapos ng shoot na 'to.
Ah! <laughs> Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Yes, meron na.
Ah, meron na din.
Oo.
Nakailang ka ng relasyon?
Isa pa lang, eh.
Isa. Ay, yung nakarelasyon mo ay ano?
Oo. Nag-try lang ako trans.
Trans?
Oo, nag-try ako sa trans kung kasi okey naman yun kasi mabait, gano'n.
Trans. Okay.
Hmm.
Saan mo naman nakilala tong trans na to?
Circle of friends lang din ta's ano, chinat ako.
Grabe yung circle of friends mo, puro bakla, ah.
Hindi naman.
<laughs> Kung hindi bakla, pa-booking. Yung Harwin, mga ganon.
Sa kaibigan ko may bakla na may kapatid na
Eh si Harwin, di ba nagkaroon na rin ng ano, yung nag-guest namin, parang nagkaroon na rin siya ng karelasyon sa trans? Yun din ba?
Oo, parang oo, nakwento niya sa'kin yun.
Yun din yung karelasyon mo?
Ay hindi, siyempre.
Ah, okay. Akala ko nag-share kayo.
Ay sino lang.
Oh, anyway, saan mo nakilala yung trans? Sa circle of friends, o tapos niligawan ka?
Oo, parang gano'n. Ta's pakilala, inuman, ganyan.
Ah.
Ta's sinama-samahan ko lang din. Oo.
Nag-live-in kayo?
Eh, nag-live-in kami 1 week, eh.
1 week lang.
Oo, 1 week.
Oh. Isang linggong pag-ibig.
Kaso ano, eh, malungkot din yung nangyari dun, eh.
Bakit?
Kasi, parang kapabayaan yung nangyari sa katawan niya kasi panay inom.
Siya?
Ta's na ano, ta's bigla siyang nagkasakit ta's nagpaalam na.
Ah, nawala na siya.
Oo.
Aba, ilang taon lang?
Last year lang.
Hindi, pero hindi, anong edad niya?
Alin? Edad niya? Magte-30 na yun, eh.
30 years old lang?
Oo, 30 years old.
Ah, talaga? Ah. So, gaano katagal lang yung relasyon niyo?
Sa amin kasi ano, eh, tawag dito?
Umabot ang taon.
Magulo pa, eh, magulo. Oo, pero umabot ng taon kasi nagsasama kami madalas. Oo, pero may communication kami kasi magkaiba kami, eh, Caloocan siya, ako Bulacan.
Wait, so, nung nawala siya, magkasama pa kayo noon?
Wala na.
Ah, wala na.
Mm. Nabalitaan ko na lang na wala na, sa kaibigan lang din niya.
Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
Ayun.
Narito siya, charot lang.
<laughs> Oo.
<laughs> Ah, talaga? Oh. So, ano ka pa rin? Bukas pa rin ang puso mo na makipagrelasyon sa bading.
Sa ngayon parang depende kung sino yung makilala kong mabait, ganyan.
Kaya nga, so okay pa rin sa'yo kung may...
Oo, yung okey, yung ka-vibes.
Kailangan ba trans din?
Depende.
Ah, eh kung ganito, pwede.
Mm. Pwede.
Pwede na!
Pwede rin.
<laughs> Briefs, boxers, o wala?
<laughs> Ah, Brief.
Bakit?
Boxer ko lang.
Boxer briefs.
Ah, yes.
Oh.
Para bakat na bakat.
Para bakat na bakat. Mamaya, para sa ating mga premium <laughs> subscribers, ipapakita mo ba yung bakat?
<laughs> Yes. Para sa inyo.
Malaki ba yung bakat?
Oo naman.
Ah, meron o wala? May bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo? Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oy, nako, dahil dyan, hubarin mo na yung shirt mo, tsaka yung pants mo.
Siyempre. Yun, no?
Pati yung shoes mo, hubarin mo na din.
Mabaling ka na. Yes.
Kung ayaw mo masaktan.
<laughs>
Charot. <laughs> Oh, wag ka lang masyadong lalayo sa camera.
Ah, sige.
Oo. Ayan na. Parang siyang baby boy. Oh. Baby boy, I'm mine. Okay.
Lahat.
Lahat. Oh, lahat ng...
Pati sando.
Sando, oo. Kahit underwear, pwede naman. Di naman kami maselan. Oh.
<laughs>
<laughs> Dahil dyan, upo ka muna. Maraming salamat naman sa'yo. Oh, mamaya mo na, ihagis mo muna yan. Doon mo lagay yan. Pwede mo na silang invite sa iyong mga social media accounts.
Ay, sa mga ano ko dyan, sa mga manonood dyan, invite ko po kayo na i-follow yung Instagram ko, James Gallano, yung TikTok ko, James Gallano, and FB account, Michael James Gallano. Yun lang.
Ayan, maraming salamat. At dahil dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwa-FU. WTFU.